Hi guys, good afternoon. Uh, ngayong hapon, um, magluluto tayo ng merienda. Okay? Eh, merienda ng pamilya. <laughs> Okay guys, ang lulutuin ko ay ginataang mais. So nandito yung aking ingredients, no? Papakita ko sa inyo guys. So guys, ito ang binili kong mais, hindi yung sa lata, no, yung sweet corn. Ayan, ang binili ko mais na sariwa. Ayan, yan yung gagamitin natin guys. So mayroon akong langka at saka bumili ako ng kalahating kilong malagkit ito. At saka white sugar ang ating gagamitin. At saka uh, ito guys, um, yung ito yung unang uh, piga, nakakanggata, no? Saka yung pangalawang piga guys, yun yung ating gagamitin guys, no? So wala akong vanilla na nabili or dahon ng pandan. Maganda sana kung may vanilla or dahon pandan. Si, uh, anyway, okay na yun guys. Makapagluto lang tayo ng merienda, no? Okay. Pupunta pa ako ng palengke. Ang init-init guys. Masisira naman ang aking kutis. So, now guys, uh, itong ano, uh, mais gagayatin ko muna, no? Uh, magpe-prepare ako. Pero iba naman yung style ko sa pagluluto ng ginataang uh, mais guys. Kasi ayoko naman masyadong malangis yung ating ginataang mais, no? Iba yung style ko. Uh, yung malagkit at saka mais aking pagsasamahin para sabay-sabay silang maluto, no? Okay guys. So guys, ito na yung aking mais na, ayan, uh, ginadgad ko guys, no? Atin na siya isabay doon sa malagkit na aking uh, sinalang, uh, para sabay-sabay silang maluto guys, no? Ayan. Kasi kung uunahin ko yung gata guys, ang tendency nun, uh, parang maglalangis lang talaga siya na. Pero maganda rin yun, yung style na ganun. Pero ito sa akin, uh, isabay ko yung mais at saka malagkit. Ayan. Kapag kumulo na, doon ko ilalagay yung kakanggata, yung pangalawang piga at saka yung uh, langka, no? Sige, ilagay na natin. Pero lalabas din naman na masarap yun guys. Depende yun sa panlasa, no? Okay. Ayan guys, atin nang ihuhulog yung ginadgad, ginadgad kong mais guys. Ayan.
Marami-rami rin to guys. Ang hirap talaga. Ang hirap. Pagka Bisaya ka talaga, no? Pagka nagtagalog ka, medyo mabubulol ka talaga. Totoo yun, guys. Kaya, magaling naman ako magtagalog. Pero pagka nagtagalog ka, lumalabas talaga yung pagiging Bisaya mo, pati tono. Oo, guys. Totoo yun. Oh, ayan. Beautiful na talaga, guys. Beautiful, beautiful. Oh, ayan guys, ha. Oh, ha? Pag, ayan, yung malagkit, guys. Pagka kumulo na yan, ayan, no? Sabay-sabay na silang maluto, guys. Ayan. Pagka kumulo na yan, guys, atin nang ihuhulog yung gata natin at saka um, langka, no? Tapos lalagay natin yung white sugar. Ayan, guys, ang lapot, no? Ayan, oh. Oh, ha? Oh, yung mais. Sabay-sabay silang maluto. Wala pa tong asukal, guys. Ayan. Mm-hmm. So, may merienda na tayo, no? Ayun, guys. Dadagdagan pa natin ng gata, no? Ayun. Tapos, isusunod na natin yung ano, yung asukal. Wow! Amoy na amoy ko na yung ano, langka. Mm-hmm. Mm. Amoy na amoy ko na yung langka, guys.
Ayan guys, luto na yung aking ginataang mais guys. Ayan. Oh, ha? Hmm, luto na siya. Napaka-creamy. Oh, wow. Oh, see? Hmm. Ganun lang kadali guys. Ang kulang ko lang dito guys, idahon pandan at saka yung vanilla. Pero okay na yan guys. Ang vanilla naman kasi pampabango. Pampabango, no? Ayan. Okay na guys. May merienda na tayo. Luto na. Kainan na naman. Mag-share ako dito sa isa kong anak guys. Hmm.